PDEA ka ba? PNP ka ba? May karapatan ka ba mag-demolish ng bahay? Wala.
Hindi bahay ang dinimolish ko, ha? Doon ang mga tao namin nagdadrugs, ha? I-demolish rin.
Sinira niyo yung kalsada.
Eh, paano naging sinira ng kalsada?
Eh, halika, puntahan natin.
Eh, sir.
Mga kababayan, sabi nga ni Vico Sotto, ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw.
Kita kita kanina. May video ako, kausap mo sila. Huwag kang mangolokohin.
Hindi, dito ako pumunta.
Ikaw yung may hawak ng ano kanina.
Hindi ko ako nakadiretso. Hindi ako lumapit.
Ay, huwag na ako Pare, huwag mo ako lokohin.
Hindi ako lumapit doon. Hindi ako.
Isang linya mula kay Mayor Vico Sotto na kumalabog sa buong Pasig.
Unang araw pa lang na nag-assume office si Kapitan Akaw, ganyan na kaagad yung ginagawa. Biro mo nagsabi sa TPMO natin. Sinabihan yung TPMO natin na pag mag-ooperate daw ang TPMO sa Barangay de La Paz, kailangan daw tumimbre muna sa kanya, kailangan daw mag-abiso sa kanya.
Hindi lang ito simpleng patutsada, mga kababayan. Ito ang sigaw ng isang lider na sawa na sa panlilinlang.
Sino po galing QC? Ayun, oh, kita mo ha.
Ngayon, babalikan natin, mga kababayan, ang ilang mga viral clips at balita.
Saan, sir?
Magpa-file ka ng complaint sa Malacanang, puro kalokohan yung nakasulat. Sasabihin mo, ano, ako ireklamo mo. Wala ka naman list of demolition.
Ano kaya? Sir, ano ba problema mo? Sir?
Ano po gusto niyo mangyari dito? Gusto niyo makulong kayo? O mumurahin mo rin ako katulad ng pagmumura mo sa tao ko. Ano gusto mo mangyari? Sabihin mo na.
Mayor, alam mo ba anong nangyayari?
Oo, alam ko. Sinubukan mo mag-demolish ng tao na may tao sa loob ng bahay.
Hindi totoo yun, Mayor.
May video eh.
Mayor, baka ang video natin, tingnan mo yung video namin. Drug din yun ang dinimolish ko.
May karapatan ka ba mag-demolish?
Balak sa tao namin. Man, nandito dokumento.
Eh, ba't hindi ka tumawag ng pulis?
Nasa loob ng yarda namin, ang tauhan namin ang nagtayo nun, at saka walang building permit.
May karapatan ka ba mag-demolish?
Hindi naman na alam, tinignan.
Tumawag ka ng pulis. May court order ka ba? Wala.
Tignan mo na lang, sir, kung una kung itsura.
Nakapasok na ako dyan.
Sir,
Sir, kahit sabihin niyo pang totoo yung sinasabi niyo, PDEA ka ba? PNP ka ba? May karapatan ka ba mag-demolish ng bahay? Wala.
hindi bahay ang dinimolish ko, ha? Doon ang mga tao namin nagdadrugs, ha? Sir, kilalanin.
Ba't di ka tumawag ng pulis?
Sir, baka hindi mo alam, sir. 3 taon na kami sa pulis. Ilan na nahuli dito ng mga pulis na hindi nakareport sa barangay? Sige nga.
Wala ka pa. Ito pa nga lang building mo, illegal na yan eh.
Nasa ibabaw ka ng sidewalk ko.
Nang dumating siya sa Central Bank ito, mag-complain ka.
Ito, ano gusto mong gawin sa, ano nyo, sa truck nyo?
Di demolish yun, sir. I-demolish yun.
Sinira nyo yung kalsada.
Hindi. Paano naging sinira ng kalsada?
Eh, halika, puntahan natin. Magpa-file ka ng complaint sa Malacanang, puro kalokohan yung nakasulat. Sasabihin mo, ano, ako irereklamo mo. Wala ka naman list of demolition.
Ano kaya? Sir, ano ba problema mo? Sir, ano ba nangyari? Eh, sir? Sir, si constituent ko, lahat ng report ni Volta, mukhang yun ang pinapakinggan mo. Ba't complain namin mo na yung pinapakinggan? Magbasa ka rin!
Papakinggan ko ang complaint ninyo, titingnan ko parehong panig.
Wala akong kinomplain sa'yo! Nandito dokumento, dala-dala ng mga dokumento.
Pero pag may nakita na akong video,
Konti respeto naman sa mayor. Nandito, oh!
Dali.
Konti respeto naman po. Hoy, ba't kanina hindi ka matapang ngayon? Tapang ka na!
Dali.
Hindi, dahil may respeto ko sa mga harap.
walang tapang-tapangan dito.
Wala akong tapang dito. Ito, pinapagalitan mo ako.
Walang matapang dito.
Sa harap ng mga tao, akala mo, sir,
Dali.
Walang matapang dito.
biktima kami dito. Biktima kami dito. Ang nireport niya sa iyo, hindi namin lupa yan.
Tama lang gusto natin gawin dito.
Lupa namin yan.
Dali, dali, dali.
Nakita mo ba yung video na sinasabi? Ba't ang tapang mo na ngayon? Ba't ang tapang mo na ngayon?
Huwag kang tapangan.
May respeto ko kay COP, may respeto ko kay COP.
Mag-usap tayo.
Sir, dito po tayo.
Ano, dali muna.
Hindi, hindi. No.
Tingnan natin yung sira. Ang gusto ni Mayor, tingnan sira.
Yes, natin. Yes.
Halika, punta tayo natin.
Halika, halika.
Saan? Nasaan?
Yan!
Sir, hump lang ito. Ayan, hump ito. Hindi ito kalsada.
Sira pa rin, di ba?
Imagine, isang negosyante, iniwan ang container van at crane sa gitna ng kalsada. E ano yan, private parking?
Hump ito, hump ito. I-repair ko ang hump ninyo. I-repair ko. Pero sir, ito. Ito!
Yung building ninyo, may permit pa hanggang third floor, wala.
Meron. Ito, sir. Tabi-tabi po, tabi. Teka. Ang may-ari nito, ha? Ang may-ari nito, ha? Anak niya, ha? Nag-pusher.
Kasali ba kayo?
Ina dito.
Kasali ba kayo, te?
Itong lupa ko ito. Tinignan ni Bob sa akin lupa.
Nandito si OP natin. Di ba sabihin natin sa kanya?
Sinabi ko na, sir, binigyan ko na ng mapa na lote.
Sandali lang. Sandali lang. Yung pusher na sinasabi mo, kailangan patunayan natin yan.
Yes.
Kaya huwag ka mag-accuse sa iba, baka ikaw may kulong nila, ha?
Siya ang tinuro ng tao namin na nagbenta. Yan na, tapos.
Yun na, tapos.
Nakareport sa PDEA.
Wala ka palang alam eh.
Nakareport sa PDEA, nakareport sa DILG, nakareport na sa ano.
O nakareport na, hindi naman para ikaw mag-demolish.
Malaking paggalang ko sa matanda, ah.
Pero kasi, miscommunication. So what happened nung July,
Yung sulat niyo sa Malacanang, miscommunication yun?
which one, sir? Marami.
Either one. Yung last two.
Everything that we wrote out of our, yung facts now we had at the time. That's why we attached pictures.
Pati ako dinadamay niyo sa sulat eh.
Nasaan ang pangalan niyo doon, sir? Wala. Sir, alam namin yung letter.
Lokal na pamahalaan ng Pasig.
Pero ayun, pumasok si Mayor Vico, kalmado pero diretso. Hindi pwedeng ganito sa lungsod ng Pasig. Kahit may pera ka pa, kung nilalabag mo ang batas, tama lang na managot ka.
Huwag kang ano, doon sa abogado mo na lang magsalita.
Anak niya yan.
Eh, kung ano-ano sinasabi mo, nakakatawa-tawa ka na lang eh.
Sir, I hope you understand din na medyo frustrated na rin kasi kami.
Of course, any dealings with land and informal settlers is really frustrating.
Yes, sir, yes.
Pero idaan niyo sa tamang proseso at hindi kayo nag-iimbento ng fact.
Yes, sir. We are not inventing, sir. Kasi that's what from the investigation we gathered.
Hindi ko lang dala yung sulat ngayon. Gusto niyo isa-isahin ko yung imbento eh.
Here, sir, these are some of our letters. This is with regard to the demolition order.
Even yung allegation na dumating yung team para i-demolish, hindi totoo yun.
Hindi totoo kami nag-demolish. Hindi kami totoo nag-demolish.
Sir, this is the picture.
Ano yung inallege nyo sa sulat?
Because
Inallege nyo ng army. Eh, kung alam, abogado ba talaga nagsulat ng army?
this is what, sir, it was 40 people.
Yes, kasi may nangyari, ayaw natin magkagulo, kaya tayo nagpapadala ng peace and order officer.
More than 40. Sir, ang intent naman namin was not to have a situation like this. Kasi ang concern lang talaga namin was to be able to unload some of our stuff here.
Oh, to continue with your illegal construction.
No, to free up some space for cleaning.
Sir, bakit ganun ang tingin niyo sa amin? Sir, hindi naman kami ganun eh, sir.
Wala kang permit eh. Wala kang permit.
Sir, bakit ka bias sa amin? Hindi mo ba kami nakikilala?
Kasi wala kang permit.
Pero as a mayor, as a government public official, you are not to treat us like that.
As a government, as a public official, I will treat things fairly.
Yes, sir. We hope for that, sir.
Kung walang permit, hindi pwede mag-construction.
Pero sir, pinagbibintangan mo na ako nang hindi mo naman ano.
Sandali, sandali.
Ang sinabi namin, maglilipat na kami na ano, dahil wala kami mapalutas,
Sir, this was
Iba yung topic.
sabi mo mag-illegal ako.
what we demolished. This was what was discovered inside.
Iba yung sinabi.
That's why.
Walang VIP treatment dito.
May Kapitan, nandito tayo sa Barangay de La Paz, ano?
Ito ang nakakagalit. Bagong upo pa lang, may power trip na agad. Aba, hindi ito pinalagpas ni Mayor Vico. Ora mismo sinermonan agad ang kapitan.
Unang araw pa lang na nag-assume office si Kapitan Akaw, ganyan na kaagad yung ginagawa. Biro mo nagsabi sa TPMO natin, sinabihan yung TPMO natin na pag mag-ooperate daw ang TPMO sa Barangay de La Paz, kailangan daw tumimbre muna sa kanya, kailangan daw mag-abiso sa kanya. Ang kapal naman ng mukha niyan, first day pa lang. First day pa lang, ganyan na. Ano pa kaya pag tumagal-tagal to? Napakabastos. Binabastos yung mga tao natin. Ako, mga tao natin, basta tama ang huli, sagot ko sila. Ako, hindi politika pinag-uusapan natin dito. Ah. Kung panalo siya, panalo, walang problema. Pero matuto siyang lumispeto. Gumalang siya sa otoridad. Galangin niya yung mga tao natin sa TPMO. Galangin niya ang local government of Pasig. Wala na nga, pinayagan na nga. Sinabi, sige, gusto mo talaga mag-assume office na ngayon. Pinayagan naman siya, hindi naman siya harangan eh. Nakiusap kami, baka pwede, sabay-sabay na lahat. Sa 20, sabay-sabay na. Di ba yun ang pakiusap sa lahat? Lahat, 29 barangays, pumayag. Okay, sige. Siya lang talaga ayaw. O di okay lang, karapatan niya yun. Nasa loob siya ng batas. Pero, pagdating sa paggalang sa mga enforcers natin, sa mga otoridad, uniform personnel natin, na kinikilala ng batas na may otoridad na manghuli at mag-enforce ng batas trapiko, sumunod tayo.
Sumunod tayo. Walang kapitan-kapitan. Tanungin niyo mga kahit sinong enforcers natin. Ilan ang enforcers natin? Ilan hundred? 600? More than 600 traffic enforcers sa buong ng Pasig. Magtanong po kayo kung tumawag kahit isang beses ang mayor para makiusap na wag hulihin si ganto, pakawalan si ganto, kahit isang beses. Tanungin niyo, isa-isahin niyo yung 600 plus enforcers natin. Kahit isang beses, wala akong tinawagan para pagbigyan ng isang tao. Ngayon, first day pa lang of office niya, may tatawag sa kanya tapos sasabihin, dapat hindi hulihin yan. Anong klaseng tao yan? Anong klaseng opisyalis yan? Anong klaseng leader yan? Ang leader dapat siyang unang sumusunod sa batas. Unang araw pa lang gumagawa na ng problema. Isipin mo, para sabihan yung enforcer natin na bawal manghuli kung walang permiso niya? Anong klase yan? Sinugod pa. Sinugod pa kayo?
Pinuntahan po kami ron.
Basta kayo, sagot ko kayo kasi tama ginagawa niyo. Pero sinugod pa yung mga enforcer natin. Sinugod pa. Ako, marami akong naririnig, marami akong nababalitaan. Kahit campaign period, wala kayong narinig galing sa akin. Wala kayong narinig. Hindi ko siya siniraan. Wala akong sinabi. Dun sa mga nababalitaan ko, dun sa naririnig ko, mga abuse of authority, mga botante galing sa Rizal. Wala, hindi niyo. Kasi wala naman akong ebidensya. Pero ito, sinugod niya mga tao natin na tama ang ginagawa, ay hindi ako papayag ng ganyan. Unang araw pa lang niya, gumagawa na siya ng problema. Nakakahiya naman sa mga taga-barangay de La Paz. Tayo, ginagawa lang natin kung anong tingin natin ng tama, nasa loob tayo ng batas. Huwag ganyan.
Grabe, ito yung klase ng leader na hindi takot umakto kahit ang kalaban ay opisyal pa niya. Matindi ang prinsipyo, malinaw ang direksyon.
Kung sa Pasigueño, may tanong talaga sila. Pare, huwag naman tayo, magkaibigan naman tayo, huwag tayo maglokohan.
Naalala niyo yung issue kung saan may rally daw sa Pasig?
Mga taga Quezon City yung hinakot ninyo.
<laughs> Kasama ko mga Tagalog tayo.
Naghakot kayo. Pare, huwag tayo maglokohan. Inisa-isa ko po silang kausapin.
Hindi, wala. Wala naman ako doon, di ba? Dito ako.
Eh, hindi, nakita kita kanina. May video ako, kausap mo sila. Huwag kang mangungolokohin.
Doon, hindi. Dito ako munta.
Ikaw yung may hawak ng ano kanina.
Hindi ko ako nakadiretso. Hindi ako lumapit.
Ay, huwag na ako Pare, huwag mo ako lokohin.
Hindi ako lumapit doon. Hindi ako lumapit doon.
Tagal natin magkasama.
Kasama ko mga Tagalog tayo. Kaya mga Tagalog tayo.
O, yung mga lima sila.
Oh, hindi. Oh, hindi ko sila kasama.
O.
Kasi wala ako doon. Hindi po ako, nagulat na ako, nag-uusap na kayo eh.
Nagkataon lang nasabay?
Hindi. Oo, hindi. What?
<laughs> Nagkataon lang na nagkasabay kayo?
Sabi ko na nakausap ko na eh. Hindi, wala nang problema kung ano iniisip ko. Ang importante yung...
Hindi isa naisip.
Hindi.
Katotohanan lang tayo, brother.
Ang importante lang, ito yung mensahe.
Nagkasabay lang kayo ng mga taga-QC at Hindi.
Ito yung mensahe, Mayor. Hindi. Hindi, sir.
Kasi inuloko mo na ako eh.
Hindi kita niloloko.
Walang problema.
Hindi mo naman ako Hindi ako lumapit doon.
Nagkasabay lang kayo kung nagkataon lang sa dami-dami ng araw sa taon.
Ang sinasabi ko lang, pareho man ang aming intensyon.
Oo.
Ang importante dito, binibigyan ka ng pagkakataon ipaliwanag yung sarili mo. Kasi ikaw rin naman nangako dun eh.
Oo. Hindi, walang problema.
Diba? O yun pa.
Wala naman tayo. Kahit pakita ko sa inyo yung buong project, walang problema doon.
O yun nga, okay.
Alam niyo naman, mula nagsimula Tayo, maayos lahat ng ginagawa natin dito. Nilabanan nga natin yung corruption. Eh, alam mo naman yan eh.
Oo naman.
Alam mo kung paano natin lininis ang City Hall. Hindi mo masasabing hindi. Pero, kung mo sabihin sa akin na nagkataon lang na pumunta kayo dito at nagkataon
Hindi, nagulat nga ako. Kausap ko na sila doon. Nandito lang ako eh. No? Diba?
lang nakasama mo yung mga hakot na 10 van yung dumaan dyan, dumating dyan.
Hindi, malamang pareho kami ng plano. Pareho. Pero wala kasi ako dun eh.
Nagkataon lang.
Wala kasi, hindi, malamang.
Nagkataon lang.
Ako, wala naman ako problema kung anong iniisip mo, Mayor eh.
Ang sabi ni Mayor, okay lang magprotesta, karapatan yan. Pero huwag tayong magsinungaling. At ayun nga, lumabas ang totoo. May mga hakot pala galing Quezon City.
Alam ko po yung iba sa inyo galing QC at Caloocan. Sino po galing QC? Yun, oh, kita mo ha. Sino galing Caloocan? Wala, taga QC, mga taga QC. QC, yan, mga taga QC po sila. So yan po, mga hakot siguro ng St. Gerard dito. Kita nyo po yung mga dirty tactics. Pero yung mga taga Pasig, pero kahit po taga ano, dami naman akong kaibigan dun eh. Wala naman po problema kung may tanong po kayo. Willing po ako kasi tayo, bukas tayo. Sa totoo, gusto ko nga po nagtatanong mga tao, ibig sabihin may pakialam sila. Pag hindi nagtatanong, ibig sabihin walang pakialam. Diba? So malaki po talaga ito. Yung project natin na City Hall, medyo malaki po talaga. Kaya tama lang na magtanong ang mamamayan. Tama lang po na magtanong ang mamamayan.
Ang tapang ni Mayor Vico, hinaharap niya ng diretsahan, walang takot. Ganito dapat ang gobyerno, hindi pa victim kundi may paninindigan. At ito ang pinakamainit.
Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na DPWH officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento.
Boom! Diretsong banat niyan sa mga korap at mapagpalusot ng opisyal na nagtatago sa likod ng proyekto. Issue ito sa flood control project pero malinaw ang mensahe ni Mayor. Hindi siya papayag na may mandaya o manakaw sa kaban ng bayan.
Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya. Sa mga pangalan na nabanggit niya po kahapon, naniniwala ako may iba doon, totoo. Pero hindi tayo present. They have to present evidence, of course.
Ito mga kababayan ang gusto kong iparating sa inyo. Ibang klase si Mayor Vico Sotto. Tahimik pero matatag. Kalmado pero umaaksyon. Hindi siya pumapayag na abusuhin ang kapangyarihan. At kahit sino pa yan, negosyante, kapitan o opisyal, pantay ang trato sa batas. Ganito ang tunay na leader, hindi kailangan ng gimmick o drama.
Trabaho lang, tapang at malasakit sa tao. At ngayon, unti-unti nang nababago ang imahe ng Pasig. Mula sa dating pinamumugaran ng palakasan, ngayon ay sentro na ng disiplina at tapat na pamamahala. Kaya mga kababayan, bukod kay Yorme Isko, suportahan din natin si Mayor Vico Sotto sa kanyang laban laban sa korupsyon, mga abusado at maling sistema sa gobyerno. Dahil gaya ni Yorme Isko Moreno noon sa Maynila, si Vico Sotto naman ngayon ang mukha ng tunay na pagbabago sa Pasig. Kaya kung bilib ka rin sa ganitong klaseng leader, huwag kalimutang i-like, i-share at i-comment ang saloobin mo sa baba, mga kababayan. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.